Hi everyone! Maayong hapon! Magandang hapon! Hala, anong nangyari sa bayabas? Ay guys, oh ay guys. Natanggal siya guys. May itim kasi ah. Oh, natanggal siya. Siguro hinog na to. Sayang naman. Ang isa din guys, nag-umpisa na din ang isa oh. Ay, sayang. Hinog na siguro to guys. Sayang naman siya. Hinog na to. Hinawakan ko lang siya guys, natanggal. At yung isa din oh, may nag-umpisa. Hindi naman to nung isang araw. Baka hinog na siya eh. Sige, hayaan na lang natin guys. Hayaan na lang natin oh. Natanggal siya. Bakit siya natanggal? Ah, baka okay na to sa kakainin guys. Kaya, bakit kaya siya naitim? Oh, hindi ko pa to tanggalan kasi ano, sayang naman. Baka hinog na siya. Ay, hindi ko alam bakit ganun. Dapat siya yellow. Marami tayong kalamansi talaga guys oh. Hindi pa ano guys. Hindi pa sila lumalaki. Nagbulak na naman oh. May mga maliliit na naman. Kaya ano, nagyayaman tayo sa kalamansi ngayon guys. Tingin-tingin lang din tayo dito. Baka may ahas. Oh. May ano guys, ibang may maliit. Ito oh. May malaki-malaki. May nagbulak pa. Hala. Ay. Bakit siya nalaya? Nalaya siya kasi walang tubig. Ay nako. Ano naman nangyari dito guys? Magkuha ako ng ano, magkuha ako ng hose. Magtubig-tubig. Yun guys, oh. Iba ba? Murag light green siya. By, by, by pagkatapos may green na green, dark green, may light green. Kaya, anong nangyari sa inyo? So, hala, nindot lagi ang tubo din sa akong luya. Dito sa pikas. Sa pikas guys, kay hindi. Maganda ang maganda ang tubo sa luya sa luya diha. O guys, oh, niwang lagi sila guys ay. Niwang pero guys, di sa ako maglimpyo karon kay murag na nitago diha ang akong dihang dapita guys oh. May murag nitago nga unsa ka na siya nga hayop.
Hala. So yun guys. Di lang sa hapon naman gud guys. Hapon naglakaw, di ba naglakaw mi din. Hapon namin nagkauli, nagluto pa ko. Mao tong akong giluto ang pizza guys. Karon after ko nagluto sa pizza, adi sir pasab ko ni gawas. Unya unsa nay oras karon. Kaya di na ko mag-ugma na lang pud ugma. Ugma na lang pud ko maguna dito guys kay nagniwang akong kuan dito guys ang kanang kuan luya. Kaya nakuan man gud siya oy, na natabunan siya sa mga kuan sa tanglad ba. Ya, diya sa kabila kasi dito na ako gitanom ang kuan guys man gud. Atong tubigan ang ampalaya. Ampalaya, ampalaya guys. Dako na ang ampalaya. Hamtong isa. Ay, nahin, murag nahinog na siya guys ang isa ka ampalaya. Gituyo na ako na guys para na ako itanom next year guys. Okay guys. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Og daghan kayong salamat sa inyong mga suporta guys. Dinhi ra tataman guys. Bye bye.